Hello mga mare! Kamusta? Nagbabalik na naman ang inyong tinderang nanay. For today's video nga mga mare, tayo ay magkakabit ngayon ng roll-up native blinds. Buti na lang mga mare, nakabili na tayo nito. Ang tagal ko rin pinag-isipan. Pero dahil nakasahod naman tayo sa pag-affiliate, sige, go na tayo dahil kailangan din naman natin to. Kayo mga mare, morning sun din ba ang pwesto ng mga tindahan ninyo? Or yung mga bahay ninyo? Swak to mga mare, try nyo na. Lalagay ko na lang yung link kung saan ako naka-order para if ever na gusto ninyo. Pinaka nagustuhan ko dito mga mare, easy to use na siya. Hahaltakin mo lang yung lubid, tataas na siya. Hindi kagaya dun sa dating ginagamit ko mga mare, hindi ko siya mataas, hindi ko rin siya mababa. Kailangan ko pa siyang itali, ganun. Medyo hassle sa mga time natin kasi syempre marami tayong ginagawa as a sari-sari store owner. Idagdag mo pa dyan yung ibang mga gawaing bahay pa natin. Sa ganitong paraan, kabawasan na to sa mga gawain natin. Bukod sa easy to use and easy to install na siya, minimalist din and aesthetic. Sin ko kasi mga mare kapag mga tarpaulin yung nilalagay ko, ang sagwa na niya sa mata, iba-iba kasi yung nakikita, iba-iba yung design ng tarpaulin, so hindi maganda. Tayong tatakbo ng election, ganun. Ang goal ko kasi dito mga mare, minimaintain ko na maganda pa rin tignan yung harapan ng tindahan. Napapansin ko kasi sa ibang mga tindahan, puro tarpaulin na, signage, signage, ganun. Although hindi naman talaga natin maiiwasan yung mga ganun kasi tindahan tayo. Pero syempre, nasa sa atin na din yung kung paano natin piliin na mas malinis ang harapan ng ating tindahan. Sana this time mga mare, hindi na to pang madalian, pang matagalan naman. Ngayon mga mare, panatag na ako sa init at ulan. Malaking bagay din talaga sa akin ang pag-affiliate kasi nabibili natin yung mga gusto na. Kaya sobrang thankful talaga tayo sa mga gatong platform pag may mga gusto tayong bilhin, nagagawa na natin ngayon. Hanggat may pagkakakitaan, i-grab lang natin mga mare, pasasaan ba at magbubunga rin lahat ng paghihirap natin. Ayan mga mare, buti na lang dumating na yung delivery ng mga itlog natin. Usually, nagde-deliver kasi sila sa akin every Friday, Saturday, or Sunday. Hindi ko alam kung bakit na-late sila ng deliver ngayon. Di bale, ang importante nakapag-deliver pa rin sila. By the way mga mare, continue na natin yung pagkakabit na sunshade net. Ito naman mga mare para sa customer natin. Sila masyadong mainitan kapag bibili sila sa umaga. Ang laking tulong ng mga to sa panahon ngayon natin mga mare, lalo na ngayon sobrang init. Habang inantay natin na matapos si paring M J dyan, dito mag-ayos-ayos at maglinis-linis muna tayo. Naku mga mare, kapag tindahan maya-maya makalat, talaga kailangan lagi mong aayusin, lalo na pag may delivery. Para talagang binagyo, ganun. So, kahit ganun mga mare, na may maintain pa rin natin na maayos ang ating tindahan. Para sa akin kasi mga mare, mas madaling kumilos kapag malinis yung ginagalawan natin. By the way mga mare, ito at dumating naman ng isa nating deliver. Bago tong kinukuhanan ko ng mineral water mga mare, paano ba naman yung dati? Laging late na lang nagde-deliver. Lagi kami nauubusan bago dumating. Like dito, kahit may stock pa ako, magde-deliver na sila agad. Tapos ito mga mare, naisingit na rin tayo ni paring M J ng patungan ng mga candy natin. Ang hassle kasi mga mare kapag bubuksan ko yung stante ng candy natin. Ako pang tanggalin isa-isa yung mga candy na nasa garapon bago tayo makakuha ng candy dun sa stante. Sabi ko sa kanya, gawan mo na ako niyan para hindi tayo nahihirapan ang dalawa. Na lang mga mare, marunong siyang mag-welding at nakatipid tayo sa labor. Sobrang laking bagay nito mga mare, lalo na't pinapaikot lang natin ng maliit nating tindahan. Ito na yung naging outcome niya mga mare, sobrang tuwang-tuwa ang puso ko dyan. Paano ba naman di na tayo mahihirapan kumuha ng candy ngayon?
Buti na lang din at may tira tayong angle bar, nakatipid tayo sa materyales.
By the way mga mare, may nag-comment sa ating previous vlog, natutuwa daw siya sa ating mini bank. Share ko din yan sa inyo mga mare. Gawan din natin yan ng content para ma-explain natin ng maayos kung paano tayo nagkaroon ng mini bank. Pero bago yun mga mare,
Kung bago ka pa lang dito, please subscribe my YouTube channel and click the notification bell para lagi po tayong updated. Pati na po itong aking F B account. Daghang salamat mga mare. God bless you all. Hanggang dito na lang mga mare. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!
Ano na ba, Ed? Dalawang Red Horse! Oh. Oh. Isang coke.
Oo, isang coke na one point five.
Isang ano? Isang coke one point five.